Posible nang maisakatuparan ang pinapangarap ni Governor Aurelio Umali na maging isa sa mga mahalagang farm tourism province sa bansa bilang tinaguriang Rice Granary of the Philippines ang Nueva Ecija. Ito ay matapos na pukpukan sa forty-third Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Oyie na lumagda sa isang kasunduan sa pagitan ng University of the Philippines para sa pakikipagtulungan sa pagbuo ng Comprehensive Tourism Development Framework Plan para sa probinsya. Sa panayam kay Provincial Tourism Officer Attorney Jose Maria Ceasar San Pedro, ay sinabi nitong ang partnership na ito ay importanteng hakbang upang mapalakas, mapaigting, mapagtibay at mamaximize ang tourism potentials ng lalawigan, kung saan magsasama-sama ang lahat ng mga tourism officers ng L G Us at tourism stakeholders na kinabibilangan ng mga hotel, resort, restaurants, travel agency operators, farm tourism operators and owners. Magkakaroon din ng mga serye ng mga konsultasyon at pagpupulong upang alamin ang mga suhestyon at komento ng mga stakeholders, alamin ang mga potensyal ng bawat lungsod at bayan, pagdedetermina ng mga infrastruktura na makatutulong sa lumalagong industriya ng turismo, at tukuyin ang mga programa at proyektong kailangang gawin upang masiguro ang pag-unlad ng turismo.
At ito pong uh, partnership na to with U P will also strengthen that, uh, plan, that direction, dahil yung kanila pong technical expertise and developing, uh, and supporting, uh, studies para po marami tayong data na magagamit para lalong mapaganda yung, uh, plano and specifically mapaganda yung, kasi ang importante po dito yung marketing and promotional aspect ng mga plans ay lalo po tayo matulungan. So definitely, uh, ito pong partnership would really strengthen our direction towards our, uh, beloved governor's, uh, dream to make Nueva Ecija really uh, an important farm tourism province in our country.
Dagdag ni Attorney San Pedro, makatutulong ito sa mga kababayang Novo Ecijano na pangunahing umaasa sa turismo bilang kanilang hanap buhay. At dahil sa plano na ito ay makikita ang potensyal ng lalawigan para mas mapadali sa pangiengganyo sa mga potential partners at tourism investors sa lalawigan. Ibinalita din ito na mula January hanggang September ay aabot na sa one point seven million ang naitalang day tourist sa lalawigan, mas mataas kumpara sa one point two million ng buong taon noong twenty twenty-two.
So nakakatuwa na makita na talagang every year, year on year ay tumataas po ang ating same-day arrivals at nakakatuwa dahil ibig sabihin nito yung bilang ng mga turista na lumilibot sa ating lalawigan ay dumadami, nagkakaroon ng mas maraming interes ang mga kapwa natin Pilipino na bumisita sa Nueva Ecija. And we really hope that this would also, uh, serve as an inspiration for everyone to really support our local tourism establishments, tourism products.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.